Kaaway pa. Mga asbu. Smoke belching yan. Parang sila ng mga truck. Mga elf.
I'm a lit kid B.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Hey yo, what's up mga katropa? Unang pick up natin, no? Dito lang, three kilometers away to Angono. six ninety-seven, walang charge yun mga katropa, no? Tinignan ko sa sa map, ano siya, thirty-five kilometers away. Pero kagandahan dito, kabisado, ka, kabisado natin yung mga pwede natin isabay, no? Mga lugar. Kaya sana may maisabay tayo. Sabi, dalawang box lang daw to na maliit. Kaya pwedeng pwedeng maisa, masabayan. No, balikan ko kayo pagka pipick up ko na, no? Kilometer range natin fifty-seven. fifty-seven kilometer. fifty-seven kilometer pa yung mapupunta natin. Kaya doon na ako banda magpapakarga, no? Kasi sa bang, bandang uh, Cainta, mababa na ano yan. Mababa na yung yung gas nila. Kadalasan diferensya dito eh five, five pesos to seven pesos.
Ayaw niya ng
Uh, thirteen kilometers away na lang tayo sa unang pick up, no? Wala tayo nakuha na namang kasabay. Uh, meron, meron sana makakasabay, kaya lang babalikan pa ng ilang kilometro, no? five to six kilometers babalik ka. Eh, ang daan natin kanina ay nasa EDSA.
Kaya hindi ko na rin kinuha. Uh, thirty-nine minutes na lang, nandun na tayo sa drop off. Sana makakuha tayo ng maganda dito, no? Angono. Kung wala man uh, request sa Angono, kuha tayo sa ano, baba tayo sa Pataytay. Doon hindi tayo masisira, no? Okay?
Bumalik na sa'yo or whatsoever.
Asbu. Asbu sa Cainta, oh. Kita nyo. Yan. Nag-aaway pa. Mga asbu. Smoke belching yan. Parang sila ng mga truck. Mga elf.
Pinipili niya kaya siya ang nagsasawa. Ikaw ba gano'n ka din kahit hindi araw-araw mahal, pinipilit mo? Oo. Dapat talaga. Eh, pero ako ayoko naman yung hindi siya araw-araw.
Parga muna tayo mga tropa. Uh, fifty-eight dito. Ang unleaded. Hebron. Muntik na naging Lebron. six hundred lang. Bossing, unleaded. six hundred lang. Unleaded, six hundred. Okay lang, boss. Paresibo ako, boss. one eighty-six kilometer range natin, no? Nandito tayo sa sa Antipolo na to. Ay muna tayo mga tropa. Time check two twenty.
Nahirapan pa tayo sa paghahanap, no? Yun na, yun na medyo mahirap eh. Dapat may mapa ka kapag ka may mga ganyang village, yung may mga black-black. Katulad sa kapatid ko, sa village din sila, sa may Nuvali. Kailangan daw may mapa ka para malaman mo yung mga block tsaka yung lot. lot. Yun, may paikot-ikot ako kanina doon sa pinagbabaan. Yun na yun lang. Kaya dapat marunong kang bumasa ng block tsaka lot. Bagong abangan mga tropa, oh. Dito lang to sa may Taytay, malapit sa La Suerte. Solo ko ngayon, oh. Presko pa dito habang nag-aabang. Ayun mga tropa, ang dalang ng potpot, no? Ang bagal ng Globe ngayon, na uh, maintenance pala. Nag-text sa akin yung Globe. Tapos, ito sabi. Uh, time check, three twenty-one P M, no? Uh, ano tayo, isang oras bago nakakuha ng second pickup. Bali ito, dalawang ano to, dalawang pick up, no? Pero isang booking lang. Yung una, Sintra Board, four kilometers away. Tapos chinek ko din dito sa location ko, four kilometers away lang din yung yung ano, yung cake. Bali pang para sa birthday to, birthday party. Kaya hindi natin masasabayan to mga tropa kasi alam nyo na, baka tayo pa mag-cause ng delay ng party, no? <laughs> Medyo natagalan tayo ngayon sa pag-accept. Nandito pa tayo sa teritoryo ng Taytay ba? Tapos hindi pa tela nakuha natin, no? Pang, pang birthday pa. Pagka kliniklik ko yung ano, yung mga request, ang tagal bago lumabas. Talagang sobrang delay yung nagawa ng Globe ngayon. Uh, yung pag-upgrade nila, yung maintenance nila, ang tagal na, eh, nadali din tayo kasi nga, ang tagal natin nakakuha ng, ng booking ulit, no? Bali, ito, four ninety-five. Hindi pa ginawang, hindi pa ginawang five hundred eh. <laughs> By credit ito, by credit, Lalapay. Okay mga tropa, pick up muna ako, no? Balik ako.
Mga tropa, padiliman nga pala to yung pick up na to. Ano yung mangyayari? Taytay to Diliman. Mga suma ko, mga ano lang to, mga fourteen to fifteen kilometers away. Check natin mamaya, no? No. Parang illustration board lang eh. Ay, nakita pa tayo yung dum- dumi ng damit ko. <laughs> Ulit lang. Manipis. Kaya mga katropa, ah, doon tayo sa second pickup. Medyo lumayo siya, naging six point seven. Ito na yung cake. Yung cake na yun, dito ko na sa harap ilalagay yan. Kung gaano katarik yung inakyat ko, oh. Ah. Ha? Oh, ha? Primera ka lang dapat dyan. Tapos pitik-pitik sa pitik-pitik sa preno, no? Yun, no? Wala, no? Eh, pa-forward na rin tayo doon sa lo-, ano yun, location. Bali, mababawas na yung in destination na, ano, yung layo natin sa Diliman. Ayan, no? Papasok sa ano yan, eh, Cainta. Yan, nine, nineteen kilometers away. Hmm, medyo mababa itong fare na to, pero okay na yan. Kaysa wala, no? Ayan, na-pick up na natin, no? Yung cake. Padiliman tayo. Let's go! Itong kanto na to, wag na wag mo i-brake tong ano na to. No. Wag ka tatakbo na naka-red dyan. Ayan, oh, may nakaabang dyan sa ilalim ng puno, oh. Ayan, oh. Ayan. Eh, tingnan nyo kung gaano kahirap magmaneho dito, no. Yeah. Ayan yung sinasabi ko ng mga nakaraang vlog ko, no. Ah, ang hirap. Tingnan nyo yung sahig. Parang salamin din. Nakakasilaw pati yung sahig. Ayan, no.
Kaya ingat-ingat sa pagmamaneho. Kakasilaw. Mamaya may bigla na lang bumubulaga sa harapan nyo, hindi nyo napapansin, no? Drop off na tayo, no? Oh, ngayon lang na restore, five twenty-three. Ayos. Hapon na. Oh, mga tropa, nakakuha tayo ng pangatlong booking. Ah, tiyagain natin to kasi sayang yung mga oras na na-stuck tayo kanina, no? Na hindi tayo naka-receive kaagad ng booking. Ito, four hundred thirty-three. Dito tayo sa may bandang S M North. Bali, nasa west, west out tayo ngayon, no? Tapos pa Marikina lang to. two kilometer, two kilometers away yung pickup. Mga sabon lang daw yung papadeliver. Tapos pa Marikina. Balik ako pagka na, na pick up na mga tropa. Okay mga tropa, medyo panalo to, no? May surge kasi to eh, four hundred thirty-three. Tapos fourteen kilometers away lang sa drop off. Tapos Marikina pa to. Maraming ano sa Marikina, marami ding pauwi doon, pa Valenzuela. Sana may makuha pa tayo. Ang mga tropa, nababa na natin, no? four thirty-three ang ginawa niya ng four fifty. Tapos uh, may kita na tayong ano ngayon, uh, seven hundred. Ah, uh, alam nyo, no, pagka ganitong gabi, nakakainggit yung mga taga taga Laguna, taga Cavite. Ang lalaki ng fare papunta sa kanila. Swerte yung mga taga doon eh. Talagang mapapasana all ka na lang. Taguig. Yan, puro pasilang Cavite, Laguna, San Pedro. Sa makakuha pa tayo pa uwi, no? Pang-apat mga katropa, no? Pa Marikina to Malabon. Pinabalik tayo sa Marikina. Bali, kung nag-stay pa siguro ako doon ng saglit, siguro tutukan lang to sa ano ko, six kilometers away pabalik eh. Pero okay lang, pamalabon na to nakuha ko. Tapos sa uh, A. Marcelo pa. Ako, napakalapit sa amin nun. Mga modem lang daw mga ikakarga. Balikan na, balikan ko kayo mga katropa, no?
Mente lang dapat takbo dito sa tulay na to. Yung nakakaalam ng tulay na to, mga tropa. Ayan, nakakarga natin mga katropa, mga tatlong modem pala to, tatlong box ng modem. Tapos isang rolyo ng fiber sa likod. Medyo mabigat din. Pamalabon na to, malapit lang sa, sa atin. Eh Marcelo, alam ko to. Siguro mga four kilometers na lang, nasa bahay na ako. Ah, pinagsalita ko si ano, si si Waze. Alam niyo na, pagka pinagsalita ko si Waze, nakaabang ako kay ano, nakaabang ako ng isa pang pang double book, no. Subukan ko sabayan to para mas maganda uwi natin, no. May magtatanong sa inyo, ba bakit mo pagpagsasalita eh, pwede naman dual apps. Eh wala po yung, walang ganun po sa cellphone ko, may nang klase lang po cellphone ko eh. Kaya pagsalitain na lang natin. Balikan ko kayo pagka may, may nakasabay.
North Quezon Avenue Flyover.
Ayun mga katropa, naubusan tayo ng, ng data dun sa isang phone, dun sa main. Ah, uh, dito ko na siguro tatapusin tong vlog, no. Pero mga nasa ano pa tayo, nine kilometers away dun sa sa drop off. Pero chinek ko yun sa sa Waze. Pagka-drop ko, two kilometers na lang, nandun na ako sa bahay. <laughs> Sobrang saktong-sakto. Ngayon, kumita tayo ng ano ng one thousand, one thousand plus. Tapos pera pa yung mga tip na ano, no. Kaya siguro i-edit ko na lang to kapag ka mayroon pa nakasabay. Kaya nagsasalita si Waze. Siyempre, alam nyo na, uh, nakaabang pa rin tayo pa, baka ba, nagbaba, nagbabaka sakali na may meron pa makasabay.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, dumiretso lang.
O, hanggang sa muli mga tropa. Salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro.
Dumiretso lang sa one A EDSA, North Quezon Avenue Flyover.
Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!